Mr. Speaker, sa ating mga kapwa public servants at sa ating mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Mr. Speaker, tayong lahat at ang iba pa na mga kapwa natin public servants ay nanunungkulan na may iisang layunin lamang, ang maglingkod para sa bayan. Bilang isang kasapi ng House of Representatives, 19th Congress, at representative ng One Rider Party List, kasama si Honorable Representative Attorney Ramon Rodriguez Gutierrez, may responsibilidad po kami na gampanan ang aming sinumpang tungkulin, hindi lamang para sa hanay ng mga motorista, kundi para sa ating bayan. Mr. Speaker, katulad po ng nabanggit ko noon pa, retired police officer po ako at mahal ko ang PNP. Mahigit 31 years po ako sa military and police service. Ang aking ipapahayag ngayon ay walang intensyon na kondenahin ang PNP na aking pinanggalingan dahil hindi naman po ako makakarating sa Kongreso kung hindi ako naging kasapi nito. Wala din po akong intensyon na kondenahin ang sino mang kasapi ng PNP dahil naniniwala ako na mga biktima rin sila ng matagal ng sistema na aking nasaksihan mula noong ako ay tenyente pa. Hindi ko rin po intensyon na hikayatin ang ating mga kasama sa Kongreso para alamin ang mga maaring nagkasala dito sa aking ipapahayag dahil maraming taon na po ang mga nakalipas. Masakit sabihin, Mr. Speaker, pero katotohanan po, hindi na kayang panagutin pa ang mga maaring nagkasala sa problema na aking ipapahayag dahil ang iba sa kanila ay mga retirado na at ang iba naman ay mga namayapa na. Dagdag pa dito, Mr. Speaker, kung hahangarin pa natin na panagutin ang mga nagkasala, wala tayong mararating. Matatali lamang tayo at hindi uusad para solusyonan ang malaking problema na aking ipapahayag. Mr. Speaker, <clears throat> Bilang Pilipino at public servant, ang layunin ko lamang po sa aking ipapahayag ay para ipaalam sa inyo at sa ating mga kasamang mambabatas ang malaking problema na lalong nagpapahirap at sumisira sa buhay at kinabukasan ng libo-libong Pilipino na kung hindi natin ito pipigilan, libo-libo ang napapadagdag dito taon-taon. Base po sa datos na ating nakalap, sa loob ng 5 taon mula 2018 hanggang 2022, ang PNP ay nakapagtala ng 258,969 illegal drug cases na isinampa sa prosecutors. Noong taon ng 2018, mayroon silang naitala na 51,097 illegal drug cases. At noong 2019, 58,509 illegal drug cases. 2020, 50,113 illegal drug cases. 2021, 51,203 illegal drug cases. At noong 2022, 48,047 illegal drug cases. Sa mga illegal drug cases po na iniakyat ng PNP sa prosecutors, 1,000 dismissed cases for 2018, 876 dismissed cases for 2019, 495 dismissed cases for 2020, 483 dismissed cases for 2021, and 231 dismissed cases naman po for 2022. Ito po ay may kabuang bilang na 3,085 dismissed illegal drug cases. Sa illegal drug cases naman po na iniakyat sa korte, 1,709 dismissed cases for 2018, 1,164 dismissed cases for 2019, 943 dismissed cases for 2020, 1,059 dismissed cases for 2021 and 579 dismissed cases for 2022. Ito naman po ay may kabuang bilang na 5,454 dismissed illegal drug cases. Sa kabuang bilang ng mga dismissed illegal drug cases na inakyat sa prosecutors at mga korte, ito po ay may kabuoang bilang na 8,539 cases. Base rin naman po sa datos na nakalap natin, tinatayang humigit kumulang 12,000 suspects ang napawalang sala ng prosecutors at ng mga korte. Base rin po ito sa datos na tinatayang isa hanggang dalawang suspects bawat kaso. Ang kabuang bilang po na 8,539 dismissed illegal drug cases ay kulang na kulang pa at hindi kumpleto dahil may malaking bilang pa ng mga kaso ang hindi pa nalilitis at nadidesisyonan ng korte nang ginawa ang datos na ating nakalap. Dahil din po dito, Mr. Speaker, hindi natin masabi ang conviction rate ng mga illegal drug cases na isinampa ng PNP. Base naman po sa datos ng Department of Justice, DOJ, na ating nakalap mula 2016 hanggang July 2022, may naitala silang kaso na may kabuong bilang na 291,393. At dito po ay mayroong 62,061 lamang ang mga kaso na napatawan ng parusa ang mga akusado. 21% lamang po ang conviction rate dito. Ibig sabihin po, Mr. Speaker, sa bawat 100 kaso sa illegal drug cases, tinatayang 21 lamang ang napapatunayan nagkasala at tinatayang 79 lamang ang napapawalang sala. Mr. Speaker, malinaw na malinaw po na base sa datos ng PNP at datos ng DOJ sa mga illegal drug cases, libo-libong Pilipino ang nasasakripisyo ang buhay at kalayaan, ang umiiyak at nagkikimkim ng galit sa mga kinaukulan dahil sa kanilang mga dinadanas.
Mr. Speaker, kung hindi po natin bibigyan ng agarang solusyon ang problema na aking ipinahayag, ilang libong Pilipino pa ang magdudusa dahil sa ganitong sistema ng pagpapatupad ng batas laban sa ilegal na droga. Ikalawa, ilang libong pamilya pa po ang lalong maghihirap habang ang kanilang tatay o nanay ay nagdudusa sa loob ng selda. Ikatatlo, Mr. Speaker, ilang libong bata pa ang magugutom at magdudusa dahil ang kanilang tatay o nanay ay nabibiktima ng sistema ng pagpapatupad ng batas laban sa illegal na droga. At ikaapat, Mr. Speaker, kung hindi natin bibigyan ng agarang atensyon at solusyon ang problemang ito, sino po ang hihintayin at aasahan ng taong bayan? Mr. Speaker, ang aking mga nabanggit na katanungan ay hindi ko kayang sagutin. Tayo lamang na mga nanunungkulan na inihalal ng taong bayan ang maaring tumugon sa aking mga nabanggit na katanungan. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.